Sobrang dami ko nang nagamit na pampaputi pero hindi talaga ume-effect sa akin, girl. Baka hindi ka consistent. So, ito yung tinutukoy niya, yung Bonita Oil. Kung meron ka namang sensitive skin, kung meron kang problema sa skin mo, like may mga katika-tika, psoriasis, eczema, eto yung perfect sa'yo. Talagang 4 months ko na tong ginagamit and makikita mo naman, hindi talaga ako ganito kaputi. Ito lang yung ginagamit ko. Day and night mo siya gamitin. Depende yan, girl, sa goal mo. Pero ako talaga ginagamit ko sa umaga si sunflower oil, sa gabi naman si Himalayan Pink Salt. Parehas na to merong SPF 30. Paano naman to ginagamit? So, pwede mo siyang i-direct sa skin, pwede mo naman siyang i-mix with lotion, and saka mo i-apply sa skin. Ganun ko siya ginagamit. Right after mo mag-shower, mag-apply ka na nitong oil ng Bonita. Hindi lang ako puro salita, girl, kasi talagang totoong ginagamit ko siya day and night. Ito lang talaga yung nakapalighten ng skin ko, yung mga peklat ko dyan, and of course, sa aking kilikili. Sa 4 months na paggamit ko nito, girl, talagang walang araw na hindi ako naglalagay. Consistent is the key talaga sa lahat ng pampaputi.
Marami na rin ang bumili nito para sa deep hydration at relaxing glow from head to toe, kaya super recommended talaga. Treat your skin with the luxurious touch of Himalayan Pink Face and Body Oil. Order na ngayon habang naka 70% off at may free shipping pa.